Habang tumatakbo sila, nararamdaman nilang palapit ng palapit ang tyanak. Mabilis itong gumagapang sa lupa, halos maaabot na ang kanilang mga paa. Welcome mga kakwento sa channel ko sa YouTube. Ito po ay kwento mula sa karanasan ng aking lolo, itago na lang natin sa pangalang Edgar. Nangyari ito noong kabataan niya, sa maliit na bayan ng Negros Occidental, sa Silay, noong nineteen fifty-seven. Mga bata, handa na ba kayo sa isang nakakakilabot na kwento? Isang kwento mula mismo kay Lolo Edgar noong siya ay bata pa. Ito ay tungkol sa isang nilalang na mahilig manakot, ang tyanak. Huwag kayong matatakot, pero siguraduhin ninyong may kasama kayo habang nakikinig. Tara, simulan na natin. Noong bata pa si Lolo Edgar, nakatira siya sa isang maliit na baryo sa probinsya, sa bayan ng Silay. Tahimik ang lugar nila, maraming puno, at malayo sa lungsod. Pero, may isang kwento na madalas ikwento ng matatanda, sinasabing may isang tyanak na gumagala sa kagubatan malapit sa kanilang bahay. Isang gabi, si Lolo Edgar at ang kanyang kaibigan na si Pedro ay naglalaro sa labas. Malapit na silang pauwi nang may narinig silang tunog. Umiiyak na sanggol. Pero teka, wala namang may baby sa kanila. Sabi pa ni Pedro. Takot na takot si Lolo at si Pedro. Narinig mo ba yun? Tanong ni Pedro. Tumango lang si Lolo. Alam nilang hindi dapat nila ito sundan, pero dahil sa kanilang kuryosidad, dahan-dahan silang lumapit. Sa ilalim ng puno, may nakita silang isang maliit na sanggol, nakapulupot sa isang dahon ng saging.
Sabay sabi si Lolo Edgar sa kaibigan. Pedro, tumatayo ang balahibo ko, sabi ni Pedro, tika. Parang sanggol nga iyon. Ngunit nang lumapit sila, biglang nag-iba ang itsura ng sanggol. Laking gulat ni Lolo Edgar dahil nga ang cute na sanggol ay biglang nagkaroon ng matutulis na ngipin, namula ang mga mata, at ang kanyang katawan ay naging maitim at kulubot. Isa itong tyanak. Bigla naman nanginig ang dalawa at kita nga ito sa mukha ng kaibigan ni Lolo ang takot sa nilalang. Nagpatuloy ang iyak nito, pero hindi naiyak ng isang baby, kundi halakhak ng isang nakakatakot na nilalang. Ah, tika takbo, sigaw ni Pedro. Hindi na nagdalawang isip si Lolo Edgar. Mabilis silang tumakbo ni Pedro pabalik sa bahay. Habang tumatakbo sila, nararamdaman nilang palapit ng palapit ang tyanak. Mabilis itong gumagapang sa lupa, halos maaabot na ang kanilang mga paa. Nakakapanindig balahibo ang kanyang halakhak, at tila sumasabay dito ang malamig na hangin ng gabi. Biglang nadapa si Pedro. Tulong, Edgar, sigaw niya. Dali-daling bumalik si Lolo Edgar upang tulungan ang kanyang kaibigan. Nakita nilang papalapit ang tyanak, ang matatalim nitong ngipin ay handang sumunggab sa kanila. Ngunit, sa huling sandali, kinuha ni Lolo Edgar ang kanyang rosaryo mula sa kanyang bulsa at itinaas ito sa hangin. Nang makita ng tyanak ang rosaryo, nagsimula itong umatras. Ang kaninang mabangis nitong mata ay napalitan ng takot. Bigla itong sumigaw at naglaho sa dilim.
Sa kabutihang palad, nakarating sila sa bahay bago pa sila maabutan ng tyanak. Pagkasara ng pinto, narinig nilang muli ang halakhak pero unti-unti itong lumayo, hanggang sa nawala ito. Kinabukasan, ikinwento nila ang nangyari sa matatanda ng baryo. "Mabuti na lang at may dala kang rosaryo," sabi ng isa. Ang tyanak ay kaluluwa ng mga batang hindi nabinyagan, at minsan, nagiging masama sila. Ngunit takot sila sa mga banal na bagay. Simula noon, hindi na ulit gumala si Lolo Edgar at kaibigan nitong si Pedro sa gabi. Kaya tandaan, mga bata, kung may marinig kayong umiiyak na sanggol sa gitna ng dilim, huwag basta-basta lalapit. Baka hindi iyon isang ordinaryong baby, baka tyanak na pala. Mga kakwento, hanggang dito na lang, nagtatapos ang kwento ni Lolo Edgar patungkol sa batang tyanak. Salamat sa pakikinig. Kung gusto ninyo pa ng ganitong kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na kwentong kababalaghan. See you next video.